Sino makakapagpaliwanag sa Tagalog na yung Ama, Ginoong Maria pa? Ginawa mong bakla ang Diyos. Di ba? Aba, Ginoong Maria. Sa Latin, sa Greek words, sa Hebreo, <coughs> sino si Aba? Si Aba ay ang amang kaitaas-taasan. Kasama yan sa pangalan ng 1,101 name of Gods. Tinawag mo si Aba ng Ginoo at Maria. Ano ang Diyos mo, bakla? Papayag ba si Aba niyan? Ano mangyayari sa'yo kapag pinaulit-ulit mo yan?
Kasalanan.
Oh. Ba't di kayo tinuturuan ng mga pare niyo?
Yung pagsimbolo ng pagdasal.
Ano ibig sabihin nito? Di nyo alam?
Sumasang-ayon.
Sumasang-ayon. Ito daw si Abe ay si Aba. Tignan niyo sa dictionary niyo. Si Abe daw si Aba. Papayag ba si Ama na siya ay maging si sumasang-ayon? <coughs> So kung ibig sabihin ng Abe ay sumasang-ayon, ano ang tamang gagamitin? Aba Ginoong Maria o Ave Maria?
Ave Maria.
<clears throat> Humawak ba ng pentel pen at blackboard ng mga pare ninyo? Para ipaliwanag sa inyo yan.